Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere.
So, hi guys, ayan, I'm back. Ayan, bali, ayan, medyo malakas na ako. Ito na, naka-recover na ako sa COVID. Ngayon naman, may magandang balita after na itong pinagdaanan ko sa COVID. Ngayon ay monetize na ako. Yay! Sa wakas, sa wakas, naging monetize na ako after seven months. Yan. So, bali kasi nag-start ako mag, mag, uh, upload nung July two thousand twenty. So, ngayon, nung August, mga August, naka, na-reach ko kaagad yung one hundred subscriber. Tapos, ngayon nga, <clears throat> after mga, mga December, na-meet ko na yung one thousand subscriber. Yon. Tapos, ngayong March, na-hit ko na yung four thousand watch hour. Yay! Kwento ko na lang din kung paano rin ako nag-start dito sa YouTube na to. Bali, nag-start ako dito sa YouTube last year, two thousand twenty. Yan, kasi diba, yun yung time ng quarantine na bawal lumabas. Eh, wala ka namang magawa kundi mag-internet, mag-internet. Nagsimula akong mag-upload noon yung mga TikTok, TikTok, yan. Tapos may nakapagsabi lang sa akin na bakit hindi ka mag, ano, total, lagi ka namang gala ka naman, ba't hindi ka ano, yun, doon ako nagkaroon ng idea. Kaya lang, nagkataon nga na quarantine hanggang ngayon, hindi pa makalabas-labas, ayan. Yun, doon ako nagkaroon ng idea. Kaya yun, tinuloy-tuloy ko na. So ngayon, ito na, nakuha ko na yung, yung mga requirements na meet ko na. Yan. So, so happy naman ako dahil yung paghihirap ko meron namang napuntahan. Yan, may resulta naman. Yan. So, bali, March six, nag-apply ako nung March six na. Eh, nag-apply na ako. Tapos, nung March se-, March nine, yan, dumating na nga yung confirmation letter na monetize na ako. Yay! So, bali, ginawa ko tong video na to dahil gusto kong magpasalamat dun sa mga taong sumuporta sa akin. Unang-una kay God, yan. Tapos, pangalawa, yung pamilya ko, tsaka yung mga kaibigan ko na, syempre, sila yung unang-unang magsusubscribe sa akin. Tsaka yung mga kaibigan ko nakilala sa YouTube, yan. Sila yung mga naging mentor ko dito eh. Tsaka yung nabuo naming friendship, hindi man kami magkakasama, hindi man kami nagkakasama kasi layo-layo. Meron sa U A E, meron sa Singapore, meron sa Italy, meron taga Davao, lahat. Sa, hindi ko in-expect na magkakaroon ako ng gantong kaibigan. Yan. So, bali, unang-una ko pasasalamatan si Mami Tani Tolentino. Yan. Siya yung nakasama ko sa mula una hanggang huli. Yan. Tapos, si Madam Ray J, yan. Si Ma'am Madam Ray J na napakabait din yan, mapakabait din yan tao yan. Tapos, nakasuporta din yan. Tapos, si Mabis Life, si Sis, yan. Nakasuporta din yan, makulit din yan. Si J C E Travel, yan. Isa pang makulit din yan. Lahat naman makukulit. Mga funny person din yan mga yan. Si Master Red, yan, makulit din yan. Nakasuporta din lagi yan. Tapos si Ate Nids Sumalinog, yan. Taga, ano din yan, taga Davao din, basta mga ganon. Yan. Hindi mo, ang lalayo, no? Hindi ko in-expect na magkakaroon ako ng ganitong kaibigan. Si Dyson's Vlog, yan. Maraming salamat din suporta sa yan. Taga-Italy yan. Taga-Italy din yan. Si Norman's Diary, yan. Nandito yan sa Pilipinas. Pero papasalamat din ako, nakasuporta din siya. Mabait din siya, mabait, mabait. Tapos si All Day Daddy, yan, taga-Oma naman yan. Yun. Di ba ang lalayo, hindi ko na-expect na magkakaroon ako ng kaibigan na ganito. Tapos si Nashville, yan. Si Nashville nandito na sa Pilipinas, nasa Pangasinan. Mga nakasuporta din. Makukulit yan. Pag, nag, pag nagkakausap-usap kami, puro makukulitan yan. Yan. Sila yung mga naging nabuo kong kaibigan dito. Tsaka sila din yung naging mentor ko dito. At kami din yung mga taong nagtutulong-tulungan. Salamat din ako kay Miss Maris Matela Vlog. Yan. Isa din siya sa mga sumusuporta. Tsaka kay Ding Alcaide. Yan. Team Awelsam. Yan, nakasuporta din yan. Tsaka si aking bro na si Mac Blue Technology. Yan, makulit din yan. Yan yung si Mac Blue Technology. Nakasuporta din yan. Tsaka si Alexis Tiamson. Yan, yan, mga nakasuporta din yan. Mga lahat naman yan mababait. Kaya lang talagang hindi ka, kahit di kami magkita-kita, at least yung friendship namin, alam namin na buo pa rin. Tsaka sina Mindorenian Wanderer, yan. Yan ang mga kasam kasamahan ko talaga dati na nakasuporta din niya. Sa mga taong hindi ko nabanggit, pasensya na, ang dami kasi, hindi ko na matandaan, pero alam niyo na kung naman kung sino kayo, no? Maraming maraming salamat din sa inyo, naging parte din kayo ng channel ko. Tsaka dun sa mga taong nabanggit ko, sila yung tumutulong sa akin, sila yung pag may tanong ako, sila yung nagtuturo sa akin. Sis, paano yung ganyan? Ano, dapat ganon, ganon. Sila yung nasa likod ko. Buti nga hindi sila nakukulitan eh. Kasi talaga nung time na nagpunta ako dito, napunta ako sa larangan na to, eh, talagang wala akong alam kahit mag-edit, wala. Wala akong alam sa mga ganyan kung paano mga dapat gawin. Ngayon sila yung mga taong napagtanong ako na naging kaibigan ko na tumulong sa akin para mabuo tong channel na to. Kaya talagang thankful ako sa naging kaibigan ko sila. Ayun.
Kaya lang yung iba medyo na ano na eh, na hindi na nakakadalaw minsan eh, mga busy na rin siguro. Pero meron pa rin mga mangilan-ngilan na natitira at nagkakausap-usap pa rin kasi ma maano ko na lang, merong magsha-shoutout sa'yo na ganyan, nakakatuwa rin kasi may mapupuntahan kang ibang channel na may magsha-shoutout sa'yo na ibig sabihin, kakilala ka niya na may nabuo din friendship sa inyo. Kaya masaya din yung mga ganito at marami ka rin nagiging kaibigan. Yan, kaya kahit hindi man kami magkita-kita, at least dun man sa mga napapadaan na kami namin channel, nagkikita-kita kami, at least doon remain pa rin yung friendship namin kung anong meron kami. Kaya masaya talaga. Tsaka may time nung mga panahon na last year talagang masaya, nung may mga grad L S yan, talagang masaya, talagang may time na nananakit yung tiyan namin kakatawa sa mga usap-usapan namin talaga. Napakasaya talaga nung mga panahon na December talaga. Yung tipong matutulog ka na lang, matatawa ka pa dahil sa mga usap-usapan yung nakakatawa talaga. Pwede mo yung tipong mananaginip ka, mapapanaginipan mo na yung napag-uusapan nyo, talagang iba-iba yung nabuong friendship talaga, lalong-lalo na nung December. Yan, yan. Hindi ko talaga in-expect na magkakaroon ako ng kaibigan na ito at masaya ako naging parte sila ng buhay ko at naging parte sila nitong aking channel at nagpapasalamat talaga ako. Yun. Maraming maraming salamat sa inyo. Hindi, hindi ko ito makukuha kung hindi rin dahil sa inyo. Yan. Ma-bless na lang ako dahil nagkaroon ako, nakilala ko kayo. Yan, blessed na rin ako doon. Sobrang blessed. Hindi ko talaga talagang in-expect na magiging kaibigan ko kayo. Magkakaroon ako ng kaibigan niyo. Maraming salamat and good luck na lang sa atin lahat sa mga susunod pang mga taon, sa mga susunod pa nating mga videos. Yan, good luck sa atin lahat. Yan.